So, good day mga ka-okay. Nandito kami ngayon sa aming bahay. Ayan, ayun yung kapatid ko. Kita nyo kami. At ito sa akin si Papa gumagawa ng costume para sa susunod niyang vlog. And ngayon, tuturuan ko siya gumawa ng vlog transitions. Kaya, wait lang kayo dyan. So, ayun. Nandito pa rin kami sa aming bahay. At nandito ngayon kapatid ko nag-edit. Tumingin ka sa camera, hoy. <laughs> Pero nandito si Papa ngayon. Ginagawa niya ang kanyang costume. And ngayong gabi, na vlog namin actually, hindi na umaga ngayon, gabi na. Tuturuan kita ngayon gumawa ng vlog transitions.
Okay, paano ba yan?
Ngayon, ganito mo yung kamay mo. Ito yung una nating transition.
Yeah!
Tapos, ganun mo sa camera.
Whoop!
Hindi, dikit mo talaga, ganun.
Ah, dikit. Oh,
So, yon, nandito na kami sa taas. Nag-teleport kami. Yon yung una naming transition.
Galing, no?
Ang tawag namin doon ay sampal sa camera. <laughs> Transition.
Ang galing, no?
Oh, ngayon, maya-maya na tinatamad pa ako, gagawin namin yung transition number 2. Kakain muna kami. Tapos na kami kumain ngayon at nandito naman kami sa aming pangalawang transition.
Busog na kami!
Ito yung tinatawag na bounce the wall transition.
Yan, paano ba yan? Paano ba yan?
Ganito lang gagawin mo, tatakbo ka sa wall o sa table. Ay, sa table.
Sige, sige.
<laughs> Table. Sa wall o kaya sa pinto. Tapos ganito yung tatakbo, babounce ka lang pa ganito.
Okay.
Pa ganun. <laughs> Yun, pa ganun lang. Okay?
Okay, ah.
Sige.
Pwede bang takbo mayaman kahit anong takbo?
Kahit ano, kahit ano.
Okay, go!
Uy, nawala. <laughs> Nawala. Nawala siya. Hindi natin alam. Baka tumagos na siya sa wall. Tingnan natin sa labas. Uy!
Eh, magic yun, magic!
<laughs> Yon yung aming pangalawang transition.
Eh, magic yun!
So, maliligo muna ako. Tapos, pagkatapos nun, pangatlong transition na. So, ngayon, di pa talaga kami naliligo kasi nakaisip ako <laughs> ng bagong transition.
Kaya pala may amoy.
Itong transition to na basic lang to pero magagamit to mga vloggers.
Nakakamay na. Sige, sige, sige. Paano ba yan?
So, ito yung tinatawag na bounce transition.
Bounce, tatalon?
Tara na tayo. Ready? 1, 2, 3. Oh, so nandito na kami ngayon.
Ang galing ah.
Kitang-kita nyo, nag-bounce kami.
Okay. Tumalon lang, nagbago na.
<laughs> Pero di ko alam kung maganda yung outcome nito, promise.
Galing.
Yo!
So, yon. <laughs> Nandito na naman kami. And hindi ko alam kung ano yung nangyari sa transition number 3.
Magic yun.
Hindi ko alam kasi pag in-edit, di natin alam yon.
Oh, sige, sige, sige.
Okay, pero ito na yung fourth transition namin. Last na to. Ito yung Itcha transition.
Teka, teka, eh baka mabagsak o mabasag yung cellphone.
Hindi yan. Kaya saluhin yan, kaya yan.
Oh. Sige, sige, sige.
So, Itcha na natin ha. Ready? 1, 2, 3.
Up! Uy, ang galing!
So, boom! Nandito na naman kami.
Wow, yay!
<laughs> Hindi ko alam kung okay talaga yung nangyari, pero hindi ko alam.
Palakpakan! Ang galing! Magic talaga!
Basta yun lang yung mga transitions namin and sana sumaya kayo, nakatulong kayo.
Galing, galing. Nakakabilib!
Don't forget to like, share, and subscribe sa channel niya.
Yes! Oy!
Sa channel niya. And featuring lang ako ngayon. So, bye peeps.
<laughs> Okay, subscribe please!
Gawin mo na yung ano. Yon, subscribe daw. So, gawin mo na yung ganon, yung ganon.
Ayan!
Di, dikit mo talaga as in didilim, didilim.
Ah, dikit, dikit. Mm.